Rin ng 20,000 ang charity na napili nyo. Ano bang napili nyo?
Child House Foundation ang napili namin.
Ayan, Child House. Nasa waiting area si Fran. Kayang-kaya mo to. Give me 20 seconds on the clock. Madali lang talaga. Kayang-kaya mo. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, pinakamataas, gaano ka kasipag mag-exercise? Go!
7.
Fill in the blank. Mabuting blank.
Kaibigan.
Name something na maraming nakasulat na numbers.
A computer.
In Filipino, salitang nagsisimula sa bini.
Binibini.
Kung babae ka, anong gusto mong hiramin kay Marian Rivera?
Ganda.
Let's go, Kuya Rodel. On a scale of 1 to 10, gaano ka kasipag mag-exercise? Sabi mo mga, ilan? 7. Pero ito ba personal mong sagot? O ito tingin mo yung sagot ng Oh.
Personal kasi hindi ako masyadong
Pero mapakahalaga talaga ng exercise na katawan natin. And sabi po ng survey sa 7 ay, meron, meron. Fill in the blank, mabuting kaibigan. Sabi ng survey ay, meron. Something na maraming nakasulat na numbers, computer. Ang sabi ng survey, wala. In Filipino, salitang nagsisimula sa bini, binibini. Survey? Very good. Kung babae ka, anong gusto mong hiramin kay Marian Rivera? Ang sabi mo ay, ganda. Ang sabi ng survey natin. 3 points. Ah, Kuya Rodel, not bad, not bad for a start.
Thank you.
Tawagin na natin si Franz. Hi, Franz.
Thank you.
Eto na. Kaya, goods, goods.
Correct. Yeah.
Kayang-kaya mo yan. Bago tayo mag-umpisa, ano, shout out. May mga gusto ka bang batiin?
Of course, to my family in Mandaluyong, Simeon family. Ayan. Siyempre, mga kabaklaan sa Barangka Drive, Barangka Ibaba, Barangka Itaas, Barangka Ilaya.
Oh, awesome. Alam mo, eh no, si Kuya Rodel nakakuha ng 72 points. So, ibig sabihin 128.
Okay, ang kailangan.
Okay? Got it?
Okay.
Simpleng-simple, kayang-kaya mo. Nakikita na mga manonood ngayon ang sagot ni Kuya Rodel. Kaya bigyan niyo po kami ng 25 seconds sa ating clock. Okay, on a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kasipag mag-exercise? Go.
7.
Isa pa.
6.
Fill in the blank. Mabuting blank.
Tao.
Name something na maraming nakasulat na numbers.
Blackboard.
In Filipino, salitang nagsisimula sa bini.
Binilot.
Kung babae ka, ano gusto mong hiramin kay Marian Rivera?
Kaseksihan.
Let's go, friends! On a scale of 1 to 10, gaano ka kasipag mag-exercise? 6. Ah, ang sabi ng survey, ang top answer ay 5. Naku, maraming tinatamad mag-exercise sa mga sinurvey natin.
Correct.
Fill in the blank, mabuting tao. Ang sabi ng survey ay, top answer.
Something na maraming nakasulat na number, sabi mo'y blackboard. Ang sabi ng survey, wala. Ang top answer ay lotto card. Lotto card.
Oh my gosh, oo nga.
In Filipino, salitang nagsisimula sa bini. Ang sabi mo'y binilot. Ang sabi ng survey, good.
Ay, in fairness, meron.
Binibini ang top answer. Binibini, nakuha natin. Kung babae ka, gusto mong hiramin kay Marian Rivera, sabi mo'y kaseksihan. Ang sabi ng survey, uy, wala. Ang top answer ay damit. Anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.